Ibinalita ng United Private Hospital Unions of the Philippines na unti-unti nang nababayaran na ang matagal nilang hinihintay na health emergency allowance. Kasunod yan ng panawagan ng grupo dito mismo sa One Balita Pilipinas noong Marso. Para sa update, makakasama natin si Nurse Ronald Richie Ignacio, ang tagapagsalita ng United Private Hospital Unions of the Philippines. Magandang tanghali sa iyo, Nurse Ronald.
Magandang tanghali po, Miss Cheryl, sa lahat po ng tagapakinig po ng One Balita po.
Nurse Ronald, March 20, noong huli po tayong magkausap tungkol sa inyong hinaing. Wala pang isang buwan, iba'y sinabi niyo po na unti-unti nang nabibigay ang inyong allowance. Sa inyo pong record, gaano na karami po ang nakatanggap nito?
Yes po, Ma'am Cheryl, no? Bago po ang lahat, we would like to thank you po. Napakalaking bagay po na umere po yung mga grievances po namin dito sa programa po ninyo simula pa last year po. Ano? And nung huli nga po tayo nagkausap nung March 20, naibalita po ulit dito, binigyan niyo yung pagkakataon. Naging positibo po yung naging reaction nila doon kasi naipatawag po tayo sa Senado subsequently. Ngayon po, Miss Cheryl, may mga data po kami nakita, mga list na po ng hospitals na mabibigyan na po ng health emergency allowance. Although, masasabi po natin medyo mabagal pa din po yung proseso. Gawa na din po siguro nitong may holiday pa po hanggang ngayon, hindi pa po masyadong umuusad. Pero may mga nagme-message po sa amin ng mga correspondents po namin sa mga ibang hospital, private hospital sa iba't ibang regions po ng Pilipinas, na nakakuha na po sila ng mga health emergency allowance na up to 20 months po.
Oh.
And malaking bagay po yun sa mga healthcare workers kasi hinintay po nila yun ng halos 3 taon. Dito po sa amin, sa official members po namin ng United Private Hospital Unions of the Philippines, actually, Ma'am Cheryl, naghihintay pa rin po kami ng pondo galing ng CHD, pero gaya nga po ng sabi ko, hopefully uusad na nga po yun. Gaya nga po ng sabi ni binitawang salita at pangako sa amin ni Secretary Herbosa during the Senate hearing last April 2 po.
So, umaasa po tayo na yung bulk po ng hinihintay ng ating mga healthcare workers ay maibibigay naman sa first half of this year?
Hopefully po, Ma'am Cheryl. Kaya nga po nang sabi ko, we have nothing to hold on to, pero yun nga po yung pangako pa rin po nila na maibibigay na po. Sana nga po wag nang patagalin masyado at wag maglipat buwan po ngayon at mabigay na po. Although may mga list na pong pinalabas ng mga Makakatanggap po, recipients po ng HEA, eh I doubt it very much po kung yun na po yung kabuuan ng mga hindi pa po nakakatanggap, Ma'am Cheryl. Ano? Nakakalungkot po. To tell you frankly, kasi we don't believe po na 27.1 billion na lamang po yung kailangan para mapondohan at maisara na po ng tuluyan yung mga itong mga arrears ng DOH sa lahat ng frontliners po. Kasi magmula po nung nakaraang araw, or nung binitawan sa amin ni Secretary Herbosa na magkakaroon po ng extension para po doon sa uploading ng mga correct report doon sa sistema po, sa online system po ng DOH, eh marami pong nagme-message pa rin po sa amin na hindi daw po sila makapasok sa system. Although we are already in constant communication with the officials of DOH, actually pupunta nga po yung karamihan po sa amin, sa mga official members po namin sa UPHAP, pupunta po ng DOH Central bukas para doon na po yung mismo mag-upload and or kung hindi pa rin pwede, magpasa na lang po manually po yung mga correct reports po.
Oho. Okay. Doon po sa record, the record that you have now, ilan pa ho ba yung naghihintay na mabayaran?
Ma'am Cheryl, we don't have the exact figure po, ano, <laughs> actually, Ma'am Cheryl, ano, kasi may mga hospitals po na may mga healthcare workers po na contact po namin sa mga iba't ibang private hospitals sa Pilipinas na nung nagpa-follow up na po kami sa kanila para ma-confirm sa kanila kung magkano na po nakuha na nila yung mga HEA po nila, eh hindi na po nagre-respond sa amin. May mga ano lang po, luckily yung mga iba pong mga healthcare workers na nakakuha po, nag ano po sa amin, nagsasabi po sa amin. Pero sa akin palagay po, Ma'am Cheryl, more than 50% pa po lahat po ng mga healthcare workers po ang hindi talaga po nakakuha ng health emergency allowance po.
Okay.
Lalong-lalo na po sa private hospital.
Okay, kung ang tansya po natin ay more than 50% at ang sinasabi ni Secretary Herbosa na around 27 billion na lamang ang kakailanganin, gaano ba kalaki pa po ang kulang doon sa 27 billion?
Yung ano po, no, yung binitawan po kasi ni Secretary Herbosa, estimate po nila yun, ballpark estimate po nila on how much more we need para mabayaran po yung health emergency allowance ng mga healthcare workers. So we already refuted those claims po during the Senate hearing. Nasabi nga po na nung isang presidente po ng union na kabilang po sa amin, eh, paano nyo nasabi na 27.1 billion lang samantalang napakarami pang correct reports po na hindi na-upload? Yun po yung ano namin kay Secretary Herbosa. Kasi ngayon po, Ma'am Cheryl, ano, wala, Unless po, no, ito na po siguro pinakamaiging magagawa po ng DOH is makumpleto po nila yung mapping po, yung HEA mapping na ginagawa po nila doon sa website po nila. Pag nakumpleto po nila siguro yung mapping po na yon at ma-figure out po nila kung ilan pa yung mga private hospitals po na hindi mabibigyan, that's the only time po siguro, Ma'am Cheryl, na maibibigay po nila sa DBM po. Maipapasa po nila sa DBM kung magkano pa po talaga ang kailangan nila para mabayaran po yung HEA mga healthcare workers po.
Nurse Ronald, sinabi ng DOH noon na yung liquidation mula sa mga ospital din ay hinihintay nila. Ano na ang update rito mula naman sa mga ospital? Kasi hindi sila makakapag-release ng bagong pambayad kung hindi na-liquidate yung unang naibigay.
Yes po, Ma'am Cheryl, ano, sa katunayan nga po diyan, sa regarding po sa issue na yan, hindi naman po namin pagkakaila na mahirap pong mag-liquidate po ng mga HEA ng mga healthcare workers po na wala na po doon sa kanilang pinagtatrabahuhan. A lot of nurses has already went out of the country to apply their work abroad po, ano. Yun po yung nagiging isang problema na kung bakit hindi po agad nakukuha ng mga healthcare workers yung naliliquidate po ng mga hospital yung HEA na tanggap nila. Pero nagkakaroon na po ng remedy dyan, kinokontak na po ng mga HR po namin yung mga healthcare workers na yon para matuldukan na din po, matapos na po yung liquidation para makuha na din po namin yung pending pa na naiiwan pa ng mga HEA sa amin. Ano? Pero kahit ganun po, Ma'am Cheryl, napakasimpleng problema na lang po sana yun. Masosolusyonan po naman agad. Kasi may magre-receive naman po. Meron na po tayong contact through Messenger, through Facebook, kahit isang lupalop po ng mundo, napadpad yung healthcare worker at makukuha at makukuha po niya yung kanyang HEA sa hospital na dati niya pinagtrabahuan po.
Yes. Aha. Oo, pwede naman representative na lamang.
Exactly po, Ma'am Cheryl. Opo. Yun nga po yung pinanukala po namin.
Or pwede rin po, Nurse Ronald, na okay, kung kunwari ay at least kung masasumite naman na ng ospital more than 80% ang liquidation, edi yun munang pauna na may maayos na na mga papeles. Kung ano yung hindi pa naliliquidate, edi malilimitahan lamang yung ibibigay ng DOH na bayad, pero at least patuloy na umuusad at mga nababayaran yung maayos naman yung kanilang papeles.
Yun nga po sana, Ma'am Cheryl, no? Pero meron kasi medyo stricto po sila pagdating po sa mga ganyan. May nakausap po kami mga representatives from DOH, ano? Ang sinasabi po nila, yung mga hindi po, para pinaka the best way po daw na maibigay na po sa amin yung panibagong tranche po ng pondo is kung ano po yung naiwan ng mga hindi pa nakuhang mga HEA ng mga healthcare workers, eh, ibalik na daw po namin yung pondong yon sa DOH para makuha po namin yung panibagong pondo. <laughs> Yun po yung naging isang pinanukala po nilang solusyon po, Ma'am Cheryl.
Siguro po panghuli na lamang, Nurse Ronald, ang ating muli mensahe, maapila po sa pamahalaan.
Ayun po, ayun, ano, ngayon nagkausap po tayo last, ano, ng mga official ng DOH at DBM. Nagkausap po kami last April 2 during the Senate hearing. Hopefully po, paasa po ulit ang mga healthcare workers po sa mga binitawan po ninyo, lalo na sinabi po ng good secretary ng DOH na meron pong 22.7 billion. Sana naman maramdaman po namin yung 22.7 billion na yun na mapupunta na po sa mga healthcare workers na hindi na lang po kami magugulat na biglang depleted na naman po yung pondo. So sana po matupad na po yun kasi para matuldukan na po namin to. Gaya po sabi ko, pagod na po kami na pumupunta po sa lansangan para igit po ang mga karapatan namin sa pondong yon. And we don't deserve to be in the street. The hospital is where we do our best. So let us stay on the hospital po. Yun lang po, Ma'am Cheryl.
Opo, Nurse Ronald, 3 taon, napakahabang panahon na po yun. Parang hindi na makatarungan, pero at least kahit papano nga ay umuusad na ito and we're hoping na matapos na po ito this year. Mabayaran na po lahat ng ating healthcare workers na para naman po talaga sa inyo yan. Balitaan niyo po kami muli.
Maraming salamat po, Ma'am Cheryl. Huwag po manawa para na sumuporta po sa mga pinaglalaban po ng mga healthcare workers.
Nandito lamang po ang One Balita Pilipinas. Maraming salamat, Nurse Ronald Richie Ignacio ng United Private Hospital Unions of the Philippines.